Sabi sa akin, nakita ko ika sa video eh. Lagi ako sumusubaybay ika eh.
Maraming nagpa-picture sa inyo.
Madami, pati mga babae, binabati ako. Tapos nagbubulungan sila. Di ba ika nasa Facebook ko? Tsaka kung tuwa ko kuminsan dyan, pag ako lumalabas, minsan tinatawag asyong.
Mm.
Eh nakikita yung sombrero ko, may nakadikit eh. Tatung kalye, pati t-shirt ko, shirt ko.
Ito, talaga.
Ang dahil po nangihingi, sabi ko wala na eh.
Sa inyo, dami.
Pati,
<laughs> Kamusta yung naging reaction ninyo dun sa mga video na pinalabas?
masaya ako dahil nakilala nila ako eh. Doon nila ako nakilala, at saka kahit hindi ko kilala, binabati ako.
Mm.
Nakita ko sa video sa kwan eh, T V eh. Meron pa doon nasa kotse na matanda, nagpapaanda.
Meron.
Yun eh, Supremo.
Mm.
Ang depresa nun, baka hindi kami nag-abot, baka wala na ako. Dahil mahigit singkwenta anyos ako nakakalaya.
Ah, pinapanood mo rin yung kay Primo?
Napanood ko minsan nung
Ini-interview mo sa sasakyan.
sabi ko sa apo ko, kanang yung cellphone, nakikita ko ako yung mga kasama ko dati.
Mm. <laughs> Pero natatan- may natatandaan kayong ganung pangalan dati?
Nakita ko. Wala akong natandaan talaga.
Wala na.
Ang inisip ko kasi, baka ako noon dumating sila, wala na ako.
Mm.
Higit singkwenta anyos na ako nakakalaya eh.
Oo, oh, posible.
Ay na okay, mauna eh, ka kaalis na ng kadena ng Chenggang eh, may bilog. Hindi ko na inabot yun.
Meron kaming...
Kung sinahuli talaga matagal ko nakasama yun. Dinatnan nila ako noon. Mas matagal ako sa kanila. Bata pa yun eh, malaki tanda ko noon. Sila Boy Kamatis, yung tanda ko dyan.
Hmm.
Basta inabot ko nung araw doon, sila Shane at saka si Celo. Yun talaga matanda daw, sila Kulambo.
Sila Joker.
Oo, Joker yun.
Hmm.
Una sa akin yun. Hindi ako lumaya, di ka din eh, si Celo, doon kami nagkita eh, sa Pabia. Pero nauna ako sa kanya. Siya talaga nag-founder ng Sputnik. Siya talaga.
Naririnig din namin, Lolo, yung Celo na pangalan nga eh.
Oo, founder yun.
Pero konti na nga lang din yung nakakapagbigay ng istorya tungkol sa kanya.
Ay, papaano nga, hindi mga, hindi naman nagtagal at lumaya na.
Mm.
Kaya lang ang nagkaroon ng gang, gawa ng Manila Boy, Bisaya, nagkakalaban.
Mm.
Nais na magtayo ng gang, pangkat-pangkat. Ang nagpapagulo talaga sa Bilibid, mga gang. At saka ang pumapatay, puro patay doon talaga, hindi mo po naharapan. Dahil doon, pagka pumatay ka, hindi mo madadali pagkaharapan. Puro patalikod, puro patay doon.
Mm.
Kumuha ba si Pita nung tinira doon?
Po. Si Pita?
May pan o yung kwan, yung kwan ng B C J, hindi lang nadali.
Oo nga, Lolo.
Dahil dalawa pamilya, yung isang kasama namin napatay, yung isa hindi, nakakapit sa director eh. Hindi niya makakatulong ang gwardiya.
Ah, oo nga, men.
Yan ang dala ng B C J. Tinira ng Sputnik yun, kung siyempre, eh, may mga gang, ang gusto titira yung mga puno.
Mm, mga ulo.
Siyempre, pagka mga puno yung nawala, medyo malalanta sila. Pagka nadali nila. At saka sila nagagalaite, hindi ma, hindi gaganti.
Pita?
Oo.
Nauna ka dun.
Lumaya ako nineteen seventy-five, nung pumasok ko nineteen sixty-one. Pagka talaga ang Panginoon kumapit sa puso mo, lahat na yan, totoo naman talaga. Ito mo ko, wala akong bisyo. Babaero ko nung araw.
Pa, paano eh? Marami nagpa-picture ulit sa inyo na.
Oo, wala. <laughs> Sabi siya, kung makikita mo ko, para kay ka-artista ro, bakit? Kulang na, may magpapirma sa iyo eh.
Maglalakad ka lang, hihinto. Picture ba? Pwede ba tayo picture?
Mm.
Oo, di ba?
Lolo.
Tuwan-tuwa sila eh. Wala hindi magbabago pagka ang Panginoon pumatak sa puso mo.
Mm.
Lahat maalis ang bisyo. Hindi maaari, hindi maalis. Ako'y nagpapasalamat sa inyo dahil sa pagkakita niyo sa akin sa cellphone. Maraming maraming salamat. Hanggang sa ngayon, marami pag ako'y nag... Eh, wala, hindi maaari, walang babati sa akin. Miski na nasa kotse, eh, ginaganon pa ako. Kakusin yun, ha? Tapos mabubulungan sa, eh, nakita natin sa cellphone yun. Eh, mm. naisip ko binubulong nila.
Mm.
Eh, kung minsan, meron kaming samba, Bible study, sa Born Again. Eh, minsan nakikita na nila ako sa T V. Sabi niya, nakikita ko namin sa cellphone na, ikaw ba yun? Ang Panginoon talaga lang makapagpapapigil sa'yo kung kakapit ka.
Kaya sila sumikat dahil bumuo sila ng
Doce Pares, lahat sila, kilala ko lahat. Dinatnan nila ako sa brigadang yon. nineteen sixty-two, na ako'y nadala ron.
nagrupo-grupo sila.
Pero nadestino pa ako sa Ramon eh.
Mm.
Nakadalawang taon ako. Antimano, wala pa akong tatak. Antimano, nakasama ko yung mga Sputnik. Pero ang damdamin ko, Sputnik na. Kahit na ako'y wala tatak. Kaya nung kasama ko, may tatakin eh. Sumama ka na sa amin. Kanang kumasa iba din. Eh, sige, sama ako.
Mm.
Pagdating doon, magpatatakan.
Ganun na nangyari.
nineteen sixty-two na ako natatakan. Bigit wala nasasabi siya, nakasama niya si Boy Ampil.
Umpisa, Lolo.
Boy Ampil. Iyon, ang laya nun, Punga. Sila kumana ng royalty sa Aurora.
Nang ano, Lo?
Ng bangko ron. Lusot sila, lusot.
Yung Boy Ampil na yan.
Oo, hold up yun. Mga bangko tinitira ng big time yun. Mataba siya, pero may tsura. Eh, napatay na din, tinira din. Hold up din.
Naghawak din siya ng Sputnik sa loob.
Oo, bawak sandali lang. Isa ako nakasama na ron. Big time yun. Nagdala rin na Sputnik yun.